Para sa dagdag kaalaman, ang tao ay may dalawang buhay. Naniwala ka ba na may dalawa kang buhay? Una, ang buhay mo sa mundong ito at ang pangalawa, ang buhay mo sa kabilang mundo. Marami ang naniniwala nito at mayroon ding hindi naniniwala. Mayroon ding iba ang kanilang paniniwala. Tatalakayin natin ito ngayon. Ang una ay ang buhay natin sa mundong ito. Ngayon, as in ngayon na. Siguro katulad nito, maraming gawain, may mga problema, maraming pagsubok, kahirapan, kawalan, sakit, at marami pang iba. Siguro kasali na doon ang problema mo sa iyong kasintahan. Pero sabi sa Hebrews chapter thirteen verse five, I will never leave you nor forsake you. Nandito ang Panginoon tumutulong sa ating mga pangangailangan. Marami namang kaginhawaan sa buhay. May mga nakakamit tayo, may proteksyon, may trabaho, may mga blessings, answered prayers, at marami pang iba. Ang sabi sa Deuteronomy chapter twenty-eight verse two,
At ang lahat ng pagpapalang ito ay darating sa iyo at aabot sa iyo kung iyong didinggin ang tinig ng Panginoong Diyos.
Ang pangalawa ay ang buhay mo sa kabilang mundo. Pagkatapos natin sa mundong ito ay ang sa kabilang mundo naman. Ang sabi ng iba ay wala yun. Ang iba naman ay bumabalik daw tayo dito sa mundo, hindi bilang tao kundi isang hayop na at iba pa. Ang sabi sa Revelation chapter twenty verse fifteen,
At kung ang sinuman ay hindi nasumpungang nakasulat sa aklat ng buhay, ay ibinulid sa dagat-dagat
ang apoy. Sa madaling salita, ang pangalawang buhay natin ay langit ba o sa imperno? Nakadepende ito sa kung ano ka sa mundong ito ngayon. Alam na natin ang tama at di tama, kung alin ang wasto at di wasto. Alin ang mas importante sa iyo ngayon? Ang buhay mo dito sa mundo o ang buhay mo sa kabilang mundo na kung saan doon na ang walang hangganan? Yan mga ka-Addinz, mag-comment ka lang, mag-like o di kaya mag-dislike sa video na ito. Salamat sa suporta.